Good morning po. Tayo po'y mag-aral ng salita ng Diyos. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Huwag mong hayaang hamakin kanino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, sikapin mong maging halimbawa sa mga mananampalataya sa iyong pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at malinis na pamumuhay. Payo sa kabataan. Today, meron po ako maipapayo po sa mga nakikinig na kabataan. Ganon din po naman sa mga magulang ng mga kabataan ito para ma-share po nila ito sa kanilang mga anak. So unang-una po dyan, dapat ang mga kabataan po ay unahin nila si Lord. Kayo mga kabataan, mahalaga yung matagpuan nyo si Lord sa maagang edad. Yung po sinasabi na Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Remember your Creator in the days of your youth. Ibig sabihin, dapat sa murang edad ay maranasan mo nang magkaroon ng personal relationship with God. Ma-discover mo na si Jesus ang iyong tagapagligtas at Panginoon at maranasan mo yung born-again experience, maunawaan mo yung gospel. Kasi malinaw po sa Biblia na apart from Christ, we are nothing. Kung gusto mo merong marating sa buhay, maranasan mo yung pinangako ng Diyos na buhay, na ganap at kasiyasiya, dapat unahin mo siya, alalahanin mo siya sa panahon ng iyong kabataan. Huwag mo itong palalampasin. Habang bata ka pa, napakahalaga na magkaroon ka ng personal relationship with the Lord. Number 2, napakahalaga na magpakatatag ka sa salita ng Diyos. Sabi sa 1 John chapter 2, verse 14, I write to you, young men, because you are strong and the word of God lives in you and you have overcome the evil one. Kasi sa mundong ito, maraming pagsubok, maraming gagawin ang dyablo upang sirain ka, wasakin ang iyong buhay. At ang napakahalaga ay dapat magpakatatag ka muna sa salita ng Diyos. So dapat ma-involve ka sa maraming mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Yun muna ang unahin mo, ano? At maging kabahagi ka ng isang Bible-believing church kung saan ang salita ng Diyos ang pangunahin. At yun ang mahalaga kasi ang salita ng Diyos, yan ang magpapatatag sa iyo sa lahat ng pagsubok na pagdadaanan mo habang ikaw ay tumatanda. So, unahin mo yan, kapatid. Ano po, huwag kang maging busy lang sa mga church activities. Hindi sapat yung dumadalo ka lamang paglinggo. Dapat magpakalalim ka sa salita ng Diyos. Magkaroon ka ng private reading of the Word daily, mag-devotion ka. At higit sa lahat, o yung tinatawag na magme-meditate ka ng salita ng Diyos araw-araw. Tandaan niyo po ito. Para sa akin, napakahalaga po nito. Kung gusto mong maging matatag na Kristiyano, magpakalalim ka at magpakatatag ka sa salita ng Diyos. Pangatlo, maghanda ka sa buhay. Itong edad na meron po sa mga kabataan, ages 1 to 25, ito po yung season ng paghahanda. Kaya kapatid, kung pasok yung edad mo, diyan sa binabanggit kong edad, dapat ang gawin mo muna ay maghanda ka, mag-aral ka, gawin mo lahat ng pagkakataon upang ikaw ay matuto at lumago, hindi lamang sa mga spiritual na bagay, kundi pati yung secular training. Kaya hindi po dapat ang kabataan ay sayangin yung oras niya at hindi yung pag-aaral niya ay maputol. Kaya ikaw, kabataan, I challenge you na dapat tapusin mo yung iyong college. Huwag kang makontento na hanggang high school ka lamang, tapusin mo hanggang kolehiyo. Kasi ito yung season ng paghahanda sa buhay. Maging ang Panginoong Jesus po, no? Sabi sa Luke chapter 2, verse 52, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. So ibig sabihin, ang Panginoong Jesus, pinaghandaan niya po ang kanyang ministry at nagsimula po yan sa kanyang kabataan. Kaya ikaw, kapatid, ano, kabataan, kausap ko ngayon, maghanda ka kasi darating ang panahon, nakakailanganin mo lahat ng iyong mga pinag-aralan sa buhay na ito para humarap sa mga needs na mayroon sa buhay na darating. Okay? So, pang-apat, umiwas ka sa masasamang impluwensya. Sabi sa 2 Timothy chapter 2 verse 22, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace. Kailangan umiwas ka sa tinatawag na desires o evil desires of youth. Kasi maraming nagagawang pagkakamali sa panahon ng kabataan. Kaya dapat lumayo ka sa mga taong masama ang impluwensya sa iyong buhay. Yun ang sinasabi ng 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Do not be misled, bad company corrupts good character. So ibig sabihin, kaya pala tayo nasisira dahil sa mga nakaka-impluwensya sa ating buhay. Pwede po yan ay tao, bagay o gawi na natututunan natin sa ibang tao. Kaya bantayan po ninyo yung mga taong nakakasama po ninyo. Lumapit po kayo o dumikit kayo sa mga taong may godly character, no? Yung may mga pananampalataya, yung may mga pangarap sa buhay, doon po kayo dumikit at lumayo po kayo doon sa masamang impluwensya sa inyong buhay. Okay.
Number 5 ay sumunod at maging blessing sa magulang. At mahalaga po yan, ano? Hindi lang dapat tayo maging blessing sa ating magulang natin, maging sa ating lipunan, no? Kasi yan po ang paalala ng Diyos sa atin sa Ephesians chapter 6, ano po, na dapat i-honor natin ang ating ama't ina. Honor your father and mother that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Sabi sa verses 2 and 3. Kailangan po ay i-honor, ibig sabihin igalang natin sila, bigyan parangal, at higit sa lahat, ipakita natin sa kanila na tayo'y mabuting anak dahil sumusunod tayo sa ating mga magulang. At sa makikita po natin sa 1 Timothy chapter 5 verse 4, sabi rito, huwag po daw natin pababayaan ang ating pamilya. Kailangan maging blessing po tayo sa ating mga magulang. Sabi po rito, put their religion into practice by caring for their own family and so repaying parents and grandparents, for this is pleasing to God. So mahalaga po yun, ano? Sabi nga dyan yung pagiging blessing natin sa ating mga magulang ay para po tayong nagbabayad sa ginawa nila sa atin. Kaya huwag tayong makakalimot sa ating mga magulang kapag tayo umunlad na sa buhay. Ang sabi ng Biblia, huwag na huwag natin silang pababayaan. Pang-anim po, maging huwaran sa ibang kabataan. Ito po ang sinasabi ng text natin kanina sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Set an example in speech, in life, in love, in faith, and in purity. So kailangan pala maging maayos yung ating buhay para tularan din tayo ng ibang kabataan. So mahalaga yan mga kapatid, ano? Lagi mong iisipin may sumusunod din sa iyo. Tinitignan ng buhay mo, kaya dapat maging example ka. Panghuli, number 7, yung sinasabi sa Ecclesiastes chapter 11 verse 9, follow the ways of your heart and whatever your eyes see, but know that for all these things God will bring you to judgment. Ito mahalaga po ito. Naniniwala po ako dito. Mangarap ka. Mangarap ka, kabataan. Dapat makita mo yung direction na pinapupuntahan sa iyo ng Panginoon. Kasi someday dapat ang buhay mo ay maging significant sa Diyos at sa mata ng tao. Hindi po masama ang mangarap, ha? Hindi porke Christian na tayo, hindi tayo mangangarap. Dapat po matuto tayong mangarap. Basta alalahanin lang po natin na pagdating ng araw, magsusulit tayo sa Panginoon. Kaya mahalaga po, magkaroon tayo ng banal na pagkatakot sa Diyos.
Mahalaga po yan para kung marating man natin yung ating mga pangarap ay hindi masayang po yung ating tagumpay. Mahalaga, meron tayong takot sa Diyos. So mangarap ka, kapatid, mangarap ka. So muli, ito po si Pastor Jojo nagpapaalala, pangdaluyan tayo ng pagpapala, manatili tayo sa kanyang salita. Good morning!